Magandang araw sa lahat. Ako si Binibining Pearl, ang guro ninyo sa Pilipino. Ating tatalakayin ngayong araw ang mga elemento ng tula. Ngunit bago yan, ihanda ang inyong kwaderno at ballpen para sa pagtatala ng mga mahahalagang impormasyon. Handa na ba kayo? Ngayon, simulan na natin. Narito ang mga layunin na kailangan nating matamo pagkatapos ng talakayan. Una, naipapaliwanag ang mga elemento ng tula. Ikalawa, nasusuri ang mga elemento sa Ibong Adarna kagaya ng sukat, tugma, talinghaga, estilo, at iba pa. At ikatatlo, nakabubuo ng isang tula na nilalapatan ng iba't ibang elemento ng tula. Tula, isang salita na binubuo ng apat na letra ngunit may libo-libong pagpapakahulugan. Ano nga ba ang tula? Ang tula o panulaan ay isang pambihirang anyo ng sining sa larangan ng panitikan na tumatagos sa puso at isipan ng mambabasa. Ito ay isang sining kung saan naipapahayag ng makata o manunulat ang kanyang damdamin sa pamamagitan ng pili at makahulugang paggamit ng mga salita. Narito ang mga elemento ng tula. Mayroong walong elemento ng tula. Ito ay ang mga sumusunod. Una, estilo. Ikalawa, tugma. Ikatatlo, saknong. Ikaapat, talinghaga. Lima, kariktan. Anim, sukat. Ikapito, persona. At ikawalo, tono o indayog. Alamin natin ang estilo. Ang estilo ay tumutukoy sa kung paano isinulat ang tula. Mayroon itong apat na anyo. Yung malayang taludturan, tradisyonal, may sukat na walang tugma, at walang sukat na may tugma. Ikalawa naman ay ang kariktan. Nagbibigay ito ng malinaw at hindi malilimutang impresyon gamit ang mga salitang umaakit sa damdamin ng mambabasa. Sunod naman ay ang persona. Ito naman ay tumutukoy sa nagsasalita sa tula na maaaring ang makata mismo o isang ibang karakter tulad ng isang bata, matanda, o kahit isang hayop.
Saknong. Ito naman ang grupo ng mga taludtod sa tula. Maaari itong magsimula sa dalawa o higit pang taludtod. Makikita sa ating kanan ang iba't ibang tawag ng saknong batay sa bilang ng kanilang linya. Sunod na estilo ay sukat. Ito naman ay tumutukoy sa bilang ng pantig ng bawat taludtod na bumubuo sa isang saknong. Para sa karagdagang kaalaman, ang pantig ay tumutukoy sa paraan ng pagbasa. Narito naman ang iba't ibang uri ng sukat. May wawaluhin kapag ang taludtod ay binubuo ng walong pantig, lalabindalawahin naman kapag ito ay binubuo ng labindalawang pantig, lalabing-animin naman kapag ito ay binubuo ng labing-anim na pantig sa bawat taludtod, at lalabinwaluhin kapag ang taludtod ay binubuo ng labing-walong pantig. Para sa lubos na pagkaunawa, narito ang halimbawa ng mga sukat. Sa wawaluhin, isda ko sa Mariveles na sa loob ang kaliskis. Para naman sa lalabindalawahin, ang laki sa layaw, karaniwa'y hubad, sa bait at muni, sa hatol ay salat. Para naman sa lalabing-animin, sari-saring bungang kahoy, hinog na at matatamis, ang naroon sa loobang may bakod pa sa pagilid. At syempre, para sa labing waluhin, tumutubong mga palay, gulay at maraming mga bagay. Naroon din sa loobang may bakod pang kahoy na malapad. Sunod naman ay ang talinhaga. Magandang basahin ng tulang titiyakan tumutukoy sa bagay na binabanggit. Ito'y isang sangkap ng tula na may kinalaman sa natatagong kahulugan ng tula. Narito ang mga halimbawa: nag-agaw buhay, pagbabanat ng buto, di mahulugang karayom, itaga sa bato, puso sa puso, patabaing baboy, balat sibuyas, ilaw ng tahanan, nagbibilang ng poste at butas ang bulsa. Nakapaloob din sa talinhaga ang paggamit ng mga tayutay. Ano ba ang tayutay? Ang tayutay ay salita o isang pahayag na ginagamit upang bigyan diin ang isang kaisipan o damdamin. Narito naman ang mga halimbawa ng tayutay. Mayroong walong halimbawa ng tayutay. Ito ay ang mga sumusunod: pagtutulad, pagwawangis, pagsasatao, pagtawag, pagmamalabis, paghihimig, pagpapalit-saklaw, at pagpapalit-wika.
Alamin natin ang simile o pagtutulad. Ito ay di tiyak na paghahambing ng dalawang magkaibang bagay. Ginagamitan ito ng mga salitang tulad ng, paris ng, kawangis ng, tila, sing or sim, magkasing o magkasim, at iba pa. Narito ang mga halimbawa. Tila yelo sa lamig ang kamay ng naninerbyos na mang-aawit. Ang kanyang kagandahan ay mistulang bituing nagniningning. Ang mga may sala ay kinulong na parang mga sardinas sa piitan. Sunod ay ang metaphor o pagwawangis. Ito ay tiyak na paghahambing ngunit hindi na ginagamitan ng pangatnig. Nagpapahayag ito ng paghahambing na nakalapat sa mga pangalan, gawain, tawag, o katangian ng bagay na inihahambing. Halimbawa, matigas na bakal ang kamao ng boksingero. Ang mga magsasaka ay kalabaw kung magtrabaho. Siya'y langit na di kayang abutin ninuman. Isa pang tayutay ay onomatopoeia o paghihimig. Ito ay ang paggamit ng kaugnay na tunog o himig ng mga salita upang ipahiwatig ang kahulugan nito. Halimbawa, ang busina ng bus ay nangingibabaw sa kalye, ang tik-tak ng relo ay nagsasabing malapit na tayong magkita, at ang tweet-tweet ng ibon ay kay sarap sa taenga. Dumako tayo sa personification o pagsasatao. Ito ay ginagamit upang bigyang buhay, pagtaglayin ng mga katangiang pantao kagaya ng talino, gawi o kilos ang mga bagay na walang buhay sa pamamagitan ng mga pananalitang nagsasaad ng kilos. Narito ang kanyang halimbawa. Nagsasayaw ang mga dahon sa pag-ihip ng amihan. Nagtago ang buwan sa likod ng ulap. Galit na galit ang haring araw. Apostrophe o pagtawag. Ito ay isang panawagan o pakiusap sa isang bagay na tila ito ay isang tao. Mga halimbawa: Pag-asa, nasaan ka na? Lungkot, bakit mo ko lagi binabalot? Ulan, bumuhos ka't aking mundo'y lunuring tuluyan.
Hyperbole o pagmamalabis. Ito ay lubhang nagpapakita ng kalabisan o kakulangan ng isang tao, bagay, pangyayari, kaisipan, damdamin at iba pang katangian, kalagayan o katayuan. Halimbawa, namuti ang kanyang buhok kakahintay sa'yo. Umulan ng pera sa pagtama ko sa loto. Nabiyak ang aking dibdib nang nawala si inay. Synecdoche o pagpapalit-saklaw. Sa paggamit ng pagpapalit-saklaw, binabanggit ang bahagi bilang pagtukoy sa kabuuan at maaaring isang tao ang kumakatawan sa isang grupo. Halimbawa, huwag mong itungtong ang iyong mga paa sa aking pamamahay. Nang dahil sa sampung kamay, natapos ang aming gawain nang mabilis. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo kahit kailan. Transferred epithet o paglilipat wika. Ito ay pagbibigay katauhan na pinasasabay ang mga katangiang pantao na ginagamitan ng panguri. Halimbawa, ang ulilang silid ay naging masaya sa pagdating ni Lucy. Ang mapaglingkod na payong ay maingat na tiniklop ni Eleanor. Madilim ang kinabukasan para sa kanya at sa kanyang pamilya mula nang iwanan sila ng kanilang ama. Ang ikapitong elemento ng tula ay tugma. Sinasabing may tugma ang isang tula kapag ang huling pantig ng huling salita ng bawat taludtod ay may kasingtunog. Ang tugma ay lubhang nakakaganda sa pagbigkas ng tula. Ngayon, talakayin natin ang mga uri ng tugma. Mayroong dalawang uri ng tugma. Una ay ang tugmaang ganap. Ang mga taludtod ay nagtatapos sa patinig o impit na tunog at sa gayon ay mayroong ganap na pagkakatugmaan ang huling pantig ng mga taludtod ng tula. Para masabing may tugma sa patinig, dapat pare-pareho ang patinig sa loob ng isang saknong o dalawang magkasunod o salitan. Makikita sa ibaba ang halimbawa ng tugmaan. Narito po ang ilan sa mga halimbawa ng tugma. Pakinggan mo, aking bunso, itong mga sasabihin, na sa aking katandaay parang huling habilin. Sa puso mo ay ingatan at sa diwa'y kandilihin, balang araw ay tutubot parang utang na singilin.
Narito naman ang isa pang uri ng tugma na tugmaang di ganap. Ang mga taludtod ay nagtatapos sa katinig, bagamat may isang uri ng patinig sa loob ng pantig, ang huli namang titik ay magkaiba. Halimbawa, may isang lupain sa dakong silangan na nag-aalaga ay sikat ng araw, kaya napatanyag ay sa kagandahan at napabalita sa magandang asal. Ang panghuling elemento ng tula ay ang tono o indayog. Ito ay ang paraan ng pagbigkas, maaaring pataas o pababa, na nagbibigay ritmo sa tula. At dito nagtatapos ang ating pagtalakay. Maraming salamat sa pakikinig.